Inang Maria, hindi ko na po alam kung paano tatayo. Parang gumuho na ang buong mundo ko. Ang sakit-sakit, Inang Mahal. At wala na po akong mapagsabihan. Kaya lumalapit ako sa iyo. Durog, pagod, at umiiyak. Mama Mary, hindi ko na po kaya dalhin lahat ng bigat na ito. Parang hinihila ako ng dilim. Parang unti-unti akong nawawala. Inang Mahal, hawakan mo naman po ako. Isigaw mo po sa langit ang pangalan ko. Baka sakaling marinig ng anak mo ang hinaing ko. Inang Maria, wala na pong natira sa lakas ko. Ni hindi ko na alam kung paano huminga ng maayos. Ang puso ko po parang pinupunit. Ang kaluluwa ko halos sumuko na. Mama Mary, pakiusap. Huwag mo po akong iwan ngayon. Kailangan na kailangan kita. Mama Mary, kung maaari lang, yakapin mo po ako ngayon. Yakap na kay higpit. Yakap na kay tagal ko nang hinihintay. Yakap na magsasabing, "Anak, hindi ka nag-iisa. Nandito ako." Dahil, Inang Mahal, sobrang mag-isa ko po. Sobrang nasasaktan ako. Inang Maria, pakiusap. Iluhod mo po ako sa harap ni Jesus. Isamo mo po ako. Sabihin mo sa Kanya ang mga hindi ko masabi. Ang mga luha kong hindi ko maipaliwanag. Ang mga sakit na ayaw lumayo. Sabihin mo po sa Kanya, "Panginoon, pagalingin mo ang anak kong ito. Wasak na wasak na." Mama Mary, turuan mo akong umasa kahit wala akong nakikita. Turuan mo akong tumayo kahit nanginginig ako sa takot. Turuan mo akong magmahal kahit sugatan ako. At turuan mo akong manalangin kahit wala na po akong boses. Inang Maria, salamat. Kahit umiiyak ako ngayon, alam kong hindi ako nag-iisa. Nandito ka. Tahimik, tapat, umaalalay. At sa yakap mo, kahit durog ako, may kaunting lakas na bumabalik. Amen.